Hey guys! Welcome now to our shooting film of the belated subject, which is the fundamentals of film and video productions. And we're really sorry about what happens to our film because, you know, our group teamworks out there feels stupidity, like no one is just contributing what we've done in the actual film scenario, shooting places there. And sorry if no one helps, that's why I'm the one who adjusts these famous lines in these scripts. And hope once it's already done, then please react, comment, or suggest anything in my original scripts. Just like me, thank you, and much thanks, much thanks for the prof. That's all, and I hope to give my best effort, my best shots, and do my own Cine Panalo and the title of the, my movie because I'm already done with my individual work. And, and in this case, this movie is entitled Deadlines. Hope you appreciate the movie and stay tuned, guys. Here we go now. Scene one, Action! Unang araw ng eskwela. Narrator ako. Isang araw, noong papunta si Jono sa loob ng mismong eskwela, sumul- sumulpot sa scenes ang mismong guro. Hindi siya super porsigido mag-aral sapagkat nilalaan niya lamang ang mga oras niya kaka-mobile games. At hindi siya natuto sa mga payo ng propesor ng mismong school ngayong college na siya na fourth year na. At hindi niya pa rin sineseryoso yung mga bagay-bagay kung paano ba makagraduate sa college na hindi mismo itinapos ang prelims, midterms at final exam requirements. At nung nalaman ng prof ang buong istorya, doon nagkausap sila ni John at sinabi na, bakit ba hindi mo sineseryoso ang mga acads mo? Tignan mo ang mga grades mo, <laughs> palakol wala man lang mas mataas pa sa lines of eight to nine. At puro mga line of six to seven na lang grades mo. E paano, kaka-mobile games mo yan? At sinabi naman mismo ni na Jono na paon, paunmanhin po sir, sapagkat hindi ko naman talaga gusto mangyari ang lahat ng bagay na hindi ko akalain na pwede mangyari. Yung inaasahan kong pagdududa sa mababang grades grades ko. At nung time na pagkatapos siya pagsabihin ng mismong prof, agad nang sinabi ng prof na that class is dismissed. Sabay na rin na, na maalam sina Jono tuwing usapin nila ni na prof during consultation hours. Ito naman sinabi sa mismong sa script. Ito ang gagawin nila. Pagpunta pa lang sina Jono sa mismong eskwela ay sumulpot na kaagad ang guro. Hindi siya porsigido mag-aral sapagkat nilalaan na lang niya ang mga oras niya sa mobile games.
Hindi siya natututo sa mga payo ng kanyang profesor, lalo na siya ay fourth year na. At hindi niya pa sineseryoso sa mga bagay para makagraduate sa college dahil hindi niya niya tinapos pa ang mismong prelims, midterms at final exam requirements. Dahil sa nalaman ng buong story nito ng prof, ay nag- nag-usap na rin sila ng diretsuhan at nagsalita sila. Prof, bakit hindi mo sineseryoso acads mo, ha? Tignan mo nga grades mo palakol. Wala man lang mataas na grades na line of eight to nine at puro mga line of six to seven na lang grades mo. Kaka-mobile games mo yan eh. Tapos sabi naman ni Jono, paunmanhin po sapagkat hindi ko naman gusto mangyari ang lahat na mababa ang naturang grades ko po at hindi ko akalain na ganito ang mangyayari sa grades ko. Ito naman senaryo. Pagkatapos, sina Jono, pagsabihin ng prof agad na rin nag-dismiss ang mismong klase. At sabi na rin na maalam sina Jono tuwing consultation hours. Scene two. Pumunta ang magulang ni na Jono sa school at hindi siya sinar hindi niya sineryoso ang acads. Kaya hindi niya malalaman kung ano ang mangyayari sa future. Narrator, nagsalita. Pangalawang araw, naman dito, naman dito natin malalaman kung natututo pa rin bang magbago sina Jono kahit pahirap ng pahirap na rin ng pahirap ang mismong acads kasi dati hindi naman siya ganito kasi nung first, second, third year, hindi naman siya bagsak at pasang-awa. At dahil nga yung kwento niya is tungkol sa sawang-sawa na talaga siya mag-aral at feeling niya ayaw na rin niya seryosohin ang kanyang pag-aaral. At ang tendency mismo sa kanya ay balak na niyang ihinto ang pag-aaral muna dahil sawa na nga mag-aral. At nung nalaman ng kanyang mga magulang tung- tungkol sa nasabing issue, pinagbili ng magulang sa kanya sa bahay ni na Jono, sabi ng magulang na huwag kang ganyan, akads na akads tapos gusto mong hindi pagpatuloy ang pag-aaral mo. Si Jono, si Jono sinabi niya sa is ano, trip ko lang, trip ko lang naman mag-quit sa mismong acads. Magulang sinabi, na-realize mo ba yung mga sinasabi namin sa'yo? Na iwasan mong naiwasan mong huwag makapagtapos ng pag-aaral sa college kasi marami na ngang hindi nakapag-aaral sa college tapos ganyan ka pa, ha? At isa pa nga, at isa pa, wala na nga talaga kasing dahilan para hindi patapusin ang college. Ang mangyayari sa iyo, kung ganyan ang attitude mo sa buhay, magsisisi ka pa rin sa huli na pagdating ng araw, hindi ka na makahanap ng trabaho o di kaya naman kapag hindi ka na nakagraduate sa una pa lang ng college, mahirapan ka na makahanap ng pera.
Hindi ka na, hindi ka naman edukado, so paano mo maalagaan ang sarili mo? Hindi kami palaging buhay. Minsan nanghihina rin kami at kailangan mo buhayin na rin ang sarili mo. Kasi hindi lahat ng oras nandyan kami para suportahin ka. Kaya matuto ka na rin sa sarili mo mga paa. Sundin mo ang mga payo na binigay sa'yo ng prof. Kung hindi, bahala ka sa buhay mo. Jono, si- sinabi, oo na, kasalanan ko na ang lahat. Pero yun talaga, gusto ko tumambay at hindi seryosohin acads. Ayaw ko nga mag-aral eh. Tas, magulang sinabi, bahala ka dyan, tinutulungan ka na nga namin eh. Ikaw dyan, ayaw mo na rin tulungan ang sarili mo, bahala ka na dyan. Tas, ito naman sinabi ni Jono, basta ayaw ko na tapusin ang college, bahala na ako sa gusto kong gawin. At pagtapos nun ay agad na rin nagpahinga si na Jono at kanyang mga magulang sa bahay. Ito naman nangyari sa kwento na to. Sabi ni narrator, hindi malalaman kung hanggang kailan na rin magbabago ng ugali si na Jono dahil pahirap na acads niya kasi nung first, second, third year siya, hindi naman bagsak acads niya. At nung sawa na siya mag-aral, kaya niya itinapos ang lahat. Kaya ang tendency, gusto na rin niyang ihinto ang pag-aaral dahil nakakasawa na raw mag-aral. Nang malaman ng kanyang magulang na hihinto na raw ng pag-aaral si na Jono, nagkausap sila ng magulang ni na, ng magulang ni na Jono. Ito ang sinabi ng magulang ni na Jono. Huwag kang ganyan sa acads. Alam mo ba, pinag-aral ka namin para makahanap ng magandang trabaho tapos ganyan lang isip mo. Tapos gusto mo pa talaga ha? Huwag na tapusin ang iyong pag-aaral. Mahiya ka naman sa sarili mo. Ito naman sabi ni Jono. Trip ko lang naman mag-quit sa acads eh. Tapos, ito naman sabi ng magulang. Marami na nga tao hindi nakapag-aral tapos ganyan ka pa ha? Inulit lang yung sa narrator. Sinabi niya, ginagawa na, na namin ang lahat ng mga kaya namin para tumino ka. Tapos ganito lang ang marinig ko. Ayaw mo na mag-aral? Ano pa ang mga dahilan para hindi tapusin ang pag-aaral mo? Magsisisi ka sa una pa lang kapag hindi mo pa sineseryoso ang acads mo. Mahirapan ka lang na makagraduate at higit sa lahat, mahirapan ka pa makapasok sa ibang trabahong papasukan mo. At kung hindi ka pa rin magseseryoso at ganyan pa rin ang attitude mo sa huli, pasensyahan na lang, mahirapan ka makahanap ng pera na pangtusto sa mga pangailangan mo.
Kung hindi ka pa nakakahanap ng trabaho dahil sa hindi pagtapos ng pag-aaral, hindi ka edukado, paano mo maalagaan ang sarili mo? Hindi kami palaging buhay. Minsan nanghihina na kami at kailangan mo buhay ng sarili mo. Hindi lahat ng oras nandyan kami para suportahin ka. Kaya matuto ka sa sarili mo mga paa, kakasabi lang to. Sundin mo mga payo na bigay sa'yo ng prof. Kung hindi, bahala ka sa buhay mo. Tapos ito naman sinabi ni Jono, oo, kasalanan ko na talaga ang lahat. Kaya yun lang ang gusto ko. Tumambay at hindi seryoso ng A C A D S. Ayaw ko na mag-aral eh. Tapos ito naman sinabi ng magulang, tinuturuan ka na nga namin ng leksyon, tapos ikaw dyan ha, di mo na nagagawan ta itama ang lahat ng bagay na napapahalaga sa'yo. Ito naman sinabi ni Jono, ayaw ko nga talaga tapusin ng college eh. Bahala na ako sa gusto kong gawin. Yun nangyari. At, no, at pagkatapos nun, pagtapos nun, nagpahinga sina Jono at kanyang mga magulang. Scene three, natakot lalo sina Jono, call center agent magulang niya. Nalaman niya na bundol ito ng kotse. Kaya hindi natin masasabi kung mabago na siya kasi siya, kasi siya na lang tutulong sa kanya kung paano mabuhay ng mapayapa. Kaya ito ang pagkakataon para ituwid ang tama na mag-aral mabuti para sa kinabukasan. Narrator nagpahayag, pangatlong araw, dito na ang nangyari. Ang pinaka kinakatakutan ni na Jono at yung at yun ang pagbagsak ng mismong grades niya. At halos ayaw niya talagang seryosohin ang lahat ng bagay sa mangyayari sa future. Hanggang sa yung time na sinabihan siya ng magulang niya na paulit-ulit na mag-aral ka na mabuti. Meron silang sasakyan at ang tendency ng maneho ang mga magulang niya ni na Jono dahil ang trabaho ng magulang nila ay call center agent. Na ang ginagawa ng call center agent ay matulungan ang mga pangangailangan ng mahihirap. Sobrang layo ang pupuntahan ng, ng car nila. Ang malagim na trahedya, hindi in-expect na mamatay ng mga magulang ni Jono dahil nabundol sila ng kotse. At mismo nung papunta pa lang sina Jono sa mismong kung saan namatay ang mga magulang ni na Jono, magtaka na siya kung bakit hindi pa rin nagigising sila. Siguro ito na yung Siguro ito na magiging silbing aral, magsilbing aral para kay na Jono na mag-aral na siya na mabuti. Kasi kung hindi, maaari siya maging mahirap na tao dahil wala siyang natapos na A C A D S. Nung time na umuwi na siya sa mismong school, agad dinala ang magulang niya sa hospital para sabihin, may malay pa ba o wala na dahil nabundol ng kotse ang mga magulang niya na Jono.
Ito naman ang nangyari dito. Nang malaman ni na Jono ang kanyang pagbagsak ng grades dahil sa ayaw, ayaw niya magseryoso sa lahat ng bagay na mangyayari sa future, hanggang sa time na paulit siya sinabihin ng magulang niya na umayos at tumino. Meron silang sasakyan ng magulang niya, nagmamaneho ito dahil sila mismo dahil may habulin sila na call center agency. Dito kasi nila tinutulungan mismo ang mga hirap na tao, sobrang layo ang pupuntahan nila doon. Nang malaman ang hindi inaasahang pangyayari, nabundol sila ng kotse. Nagpunta pala, palang sina Jono kung saan namatay ang mga magulang niya. At nang nagtaka sina Jono kung bakit hindi pa rin gumagising ang mga magulang nito, yan na rin na nagsilbing aral kay na Jono na mag-aral na siya na mabuti para sa A C A L S. Hindi kayang buhayin ang sarili niya kundi, kung, kung hindi niya tinulungan ang sarili niya para makagraduate. Dahil sa wala siyang matapos sa A C A L S, naniniwala si na Jono sa sarili niya na kaya niya magbago at iwasto ang mga pagkakamali niya sa nakaraan. Kung saan niya hindi sineseryoso ang A C A L S nung una pa lang. Agad na rin dinala ang mga magulang ni na Jono sa mismong ospital dahil sa hindi inaasahang wala nang malay ang mga ito. Natuto na si na Jono magpakanit, magpakatino, gawin na mabuti ang A C A L S dahil pa rin ito sa ikabubuti niya. Scene four. Nung malaman ni Jono na ito ang kanyang huling pagbagsak at muling pagkatuto na hindi niya kaya ito na mag-isa kung hindi niya inalaan ng oras at panahon para makagraduate si na Jono sa school. Ito ang sinabi ng narrator. Pang-apat na araw. Masasabi nating tila wakas na nga ang naturang mismong deadlines ng requirements at tila blanco ang mismong requirements ang ginawa ni na Jono dahil sa hindi pagsunod sa mga gawain ng mismong prof niya, parang hindi niya na pinayagan na mag-aral pa siya dito sa school. Nag-aksaya siya ng tuition fee at iba pa. Lumapit ang prof at sinabi kung bakit pa siya nag-aral kapag wala, wala naman lahat sinabit na mismong requirements. Si Jono, nagtataka wala siyang masagot. Sabi ng prof na ni Jono, alam mo ba na graduation day ngayon? Dahil yung mga payo ko sa'yo, yung mga requirements na mismong school, hindi mo naman sineseryoso eh. Tapos sabi naman ni Jono, pasensya na talaga. At hin- hindi ko naman sinasadya yung mga nang- nangyayari na ganon. Kaya nung time na wala na yung prof, biglaang alis na lang siya sa graduation day. At sina Jono na lang ang natira doon. Akala niya masaya siya sa future, pero hindi na pala. Dahil hindi na siya nakagraduate nung una pa lang, Kung dahil sa pagsuway sa utos ng prof at magulang din ni na Jono, at kung bagsak na talaga siya at hindi na rin ito makagraduate dahil walang natapos na kurso, ang mangyayari sa kanya, maghihirap siya lalo makahanap ng trabaho. Dahil nga hindi graduate, di ba guys? Ganun talaga yun. Ganun talaga buhay guys. Para paraiso lang dapat may ups and downs din pag ano, trabaho at pag studies work. At yun nga, at pangalawa pa, ay sobrang hirap mabuhay ng kukonting naipong pera. Pero kung nagsisikap sana siya mag-aral kaysa hindi siya seryoso yung mga bagay na pwedeng ikaw maka-achieve ka ng ganon, meron naman dahil, meron namang dahilan yon. Yun ay excuse letter. Kasi nung time na dahil namatay ang mga magulang nila Jono, nagluluksa siya, pati na rin sina Jono. At nung nalaman niya na huli na pala ang lahat, katulad ng wala na talagang magpapaaral sa kanya, kaya ang dahilan ng lahat ng bagay na yon at nagsisisi na siya sa huli. Sana matapos na, na siya sa, gradu- sa graduate para hindi niya na rin alam ang mismong gagawin at higit sa lahat, yeah, ay, wait, wait muna. Wait a second. Okay, take two guys. Kasi kung ganyan na lang siya at hindi pa rin siya kikilos, wala mangyayari sa kanya. Hindi niya na rin alam ang mismong gagawin at higit sa lahat, para siyang pulubi ng walang pangarap sa buhay dahil sa hindi pagsikap sa pag-aaral na uwi sa mismong deadlines. Kaya deadlines sa mismong movie guys. Kasi yun talaga yung experiences. Kan goal, goal, lesson ng mga problema ni Nano. Sa story na yun ni na Jono guys, makakalit talaga kayo. Kasi show na palang magsisisi siya sa huli. At pagdating sa nakaraan guys, dito ka lang matuto na iwas tumatang tama. Para sa ano, uulitin, wag mo na gagawin kasi sobrang lala nun guys. Tingnan mo, apektado siya, diba? Nagising na siya sa katotohanan dahil nabundol yung ano, tapos sa lang si na Jono, nagsikap sa pag-aaral pa, hindi na siya parang pulubi na, ay, ito na pala, oh, graduate na siya, parang ganon guys. Ito yung mismo magandang finale na story na to. More or less ng istorya guys. Kaya ito na. Nung tuluyan na ring magwakas ang mismong deadlines ni na Jono dahil sa hindi pagsunod ni, nito sa prof, hindi na rin tuloy siya pinag-aral pa sa school dahil sa aksaya ng tuition fee. Lumapit ang prof at nagtaka na may pagbabago na sa nangyari kay Jono na tila ba'y nag-aaral na siya sa A C A D S. Ito na may sinabi ng prof guys. Bakit ka pa nag-aaral ha? Alam mo namang wala ka nang sinabit na requirements ng mismong school dahil hindi mo nga sineseryoso ang lahat eh. Tapos si Jono naman, sabi naman niya, pasensya na po talaga. Hindi ko naman sinasadya yung mga nangyaring ganon.
Time na ng graduation day at, si, at sina Jono lang ang naalis sa pwesto. Hindi na rin siya naging masaya sa kanyang future dahil hindi siya nakagraduate dahil sa pagsuway niya dati sa prof at magulang ni na Jono ay mahirapan lalo siya makahanap ng trabaho kung hindi siya nakapag-graduate. At hindi lang yon, mahirapan din siya makaipon ng pera para sa hinaharap dahil sa sobrang kakonting pera ipon lang at wala pa siyang budget para sa mga bagay na pwede niya ma-achieve na siya lang. May mga dahilan din kung bakit gumawa si na Jono ng excuse letter nang sa ganoy, nung time na nawala ang mga magulang niya at nagluluksa siya na gusto na niyang itama ang pagkakamali niya nung una pa lang. Nalaman niya na huli na pala ang lahat. Wala nang mapag, mapapaaral tuloy sa kanya. Wala na ang mga <laughs> kanyang mga magulang. Hindi niya na rin ang alam ang gagawin niya. Pulubi na lang siya ka, kasi wala na nga ang kanyang mga magulang dahil na rin ito sa hindi pagsikap ng mag-aral sa buhay. Ganon. Scene five, ito. Humingi ng tawad si na Jono sa kanyang prof na kung bibigyan siya ng second chances, may pag-asa pa ba makagraduate si na Jono o hindi? Ito. Ito naman sabi ng narrator. Panglimang araw, nung nagtapat si na Jono sa mismong prof, binigyan ng prof si na Jono ng second chances. I repeat, second chances, guys. Pero yung second chances na yon, ginawa naman niya. Kasi hindi, hindi talaga gagawa ng second chances ang prof kung walang experiences sa nakaraan. Bali, ang ginawa ni Jono sa mismong sa school is nagseryoso na siya mag-aral at humingi ng tawad at humingi ng tawad at awa sina Jono sa mismong prof niya na ayaw na niyang ulitin ang pagkakamali sa hindi tinapos ang mga requirements, lalo na malapit na deadline sa mismong gagawin niyang subjects. Alam niya na rin ito, pinasa na rin katulad dati. At nung time na bumawi si na Jono sa mismong ginagawin ng prof, ginantimpalaan ito ng honor student. At kahit papano, natuto siya sa mga ginawang disadvantages sa mga ginawang disadvantages niya sa nakaraan. At kung nag-aral siya ng mabuti, mabilis siya makakahanap ng trabaho mapapasukan niya. Yan. Yan mismo sinabi sa kanya ang mga magulang ni na Jono. At nung pauwi na si na Jono sa klase, nagpahing, nagpahinga muna kahit tinapos na niya yung prelims, midterms, at final exams ng kanyang requirements.
Ito naman nangyari. Nung magtapat na sina Jono sa mismong prof, binigyan siya ng prof ng second chances. At yung second chance na yon, binigay niya ng buong buo. Buong puso binigay ng second chances, guys. Grabe talaga. Kasi hindi gagawa ng second chances ang prof kung walang experience si, sina Jono kung paano niya matapos ang mismong A C A D S. Kaya ang ginawa ni na Jono sa mismong school ay nagseryoso na kagad siya ng mga bagay na ikabubuti para sa kanya sa future. Humingi na rin ito ng tawad at awa si na Jono para hindi na niya ulitin ang pagkakamali na hindi pagtapos ng requirements. Lalo nang malapit na naman ang deadlines ng gagawin subjects, agad niyang ipinasa ito at nung time na gusto na rin bumawi ni na Jono sa mismong gagawin para gantimpalaan siya ng prof para maging honor student, at least natuto na siya sa mga disadvantages niya sa nakaraan. Kung nag-aaral si siya ng mabuti, mabilis siya makakahanap ng trabaho mapapasukan niya. At yan din sinabi sa kanya ng mga magulang niya bago sila nawala. At nung pauwi na si na Jono sa klase, nagpahinga muna siya kahit tinapos na niya yung prelims, midterms at final exam exams na kanyang requirements. Scene six. Natuto si na Jono na mag-aral na mabuti para makagraduate at hindi na siya, siya yung deadlines katulad ng dati na walang pinasa pero napasa kaagad. Yun yun, nagloloko guys. Napasa pero oo nga, napasa kaagad. Wala na problema doon guys. Madali na siya nakahanap ng trabaho na nagpapasaya sa kanyang buong pagkatao. I repeat guys, buong pagkatao. For example guys, kapag nakapagtrabaho na kayo, buo talaga yung pagkatao niyo. Pero kapag di talaga kayo nagtrabaho, hindi talaga buo yung ano, pagkatao niyo. I mean, for example, ano, lack of education skills. Yun, buo ba yung pagkatao mo? Hindi. Kasi kapag lack of education skills, guys, ano mangyari, guys? Parang ano, yung feeling niya na ano, yung walang kulang sa education. Yun, parang mahirap nga makahanap ng trabaho, kulang sa edukasyon. Pero kapag ano naman, maangat na may edukasyon mo, lahat tinapos mo talaga, mas madali na makahanap ng trabaho at yun, buo yung pagkatao mo kaysa hindi buo yung pagkatao mo. Like, kulang nga edukasyon, di ba? Pero ang hindi kulang na edukasyon, yung buo talaga yung pagkatao mo at yun, yung mas madaling pasukan ng trabaho, legit. Yun yun guys. Yun yung nangyari sa Scene six guys. Kaya sinabi sa ano, yung kung mabago siya na Jono, kailangan niyang tanggapin ang buo niyang pagkatao kasi kung hindi, mas talaga mahirapan siya makahanap ng trabaho guys. Kasi kung mga mature talaga si Jono, hindi na siya katulad dati, yung papasa mo na kagad yung mga deadlines, deadlines, yes, yes, deadlines, oh. Oh yeah. Check na check guys. Ano mangyari kay Jono? Mas madali siya makahanap ng trabaho kasi buo na yung pagkatao niya. Kaya ito na, narrator, ang sinabi naman ng narrator. Pang-anim na araw, Hindi nagtagal, natuto na rin si na Jono gawin ang mismong subjects niya kasi siya, natuto na siya sa nakaraan. At nung malapit na naman ang second chance graduation days mismo ni na Jono, proud siya sa sarili niya na kahit wala man ang mga magulang niya, naiwasto niya ang negatibo nakaraan na mag-aral siya na mabuti at kung hindi niya ginawa yon, maaari siyang tuldukan at tapusin ang ma- na ang kurso niya dahil walang tungtong pa kung bakit pa siya nag-aral. At nung bago na siya ng at nung nagbago na siya ng buhay, mabilis na lang siya nakakahanap ng papasukan na trabaho, online or F T F. At dito na magtatapos ang kwento na pinamagatang Deadlines. Ito na yon. Ito na ang pinakahuling scenario, guys. Kaya ito, ito na yung pinakahuli. Ito na yung scenes ng credits, guys. At dito nagtagal. Natuto na si na Jono gawin ang mismo subjects niya. Kasi natuto na siya sa nakaraan. Lalo na malapit na naman ang second chance ng graduation days. Proud siya sa sarili niya. Woo! Kahit wala na ang mga magulang niya, naiwas to ang negatibo nakaraan. Oh, totoo yun, guys. Na sinabi sa kanya ng mga magulang niya. Diba? Hintay pa mo wala magulang parang bago matuto, guys. So, ganun tayo, guys. Kasi ang pagsisisi, guys, lagi nasa huli. Kaya kung may pagkakataon magbago, iwasan na natin to, guys. Parang tayo hindi tayo mahirapan ng ano kung ano man nangyari sa atin. Alam natin kung sino tayo, guys. Kaya huwag tayong ano, mayroon tayo sa ano, mismong explanation ng tinuro sa atin ng mga payo, katulad ng mga prof, katulad ng mga ano, magulang na yan. Kasi, ay sila na yan, guys. Sila ang sandalan natin para sa mga problema natin. At kung wala sila, guys, hindi tayo natay sa sarili natin mga paa. At kung wala sila, mahirap tayo matuto paano pala magtrabaho na mahirap, ganun. Kasi kapag tuto tayo, wala. Hindi tayo may mistake ng kagad kahit ganun. Ito naman, ay na. Nakasabi ko lang dito, proud siya sa sarili niya kahit wala na mga magulang niya. Naiwas to ang negatibong nakaraan na sinabi sa kanya ng mga magulang niya na mag-aaral ka na mabuti at yung mga panga- pangarap na kinamtan niya, natupad niya rin sa was. Kasi kung ganun pa rin siya noon, maaaring hindi niya tinapos ang kanya pag-aaral ng kurso. At nung nagbagong buhay na siya, mabilis na rin siya makahanap ng online or F T F na papasukan na trabaho at dito nagtatapos ang kwento ng Deadlines. <laughs> Okay, yun na po. Doon na po nagtatapos, guys. Woo! Thank you! Ito pala yung mga credits ng ano mismong characters, guys. Nakalimutan ko sabihin. Ito pala, ang mga cast ng mismong characters. Estudyante, sina Jono, prof, walang pangalan, magulang, walang pangalan din kasi ako ngayong scriptwriter. At yun lang, doon na nagtatapos ang story na to, pinamagatang Deadlines. Thank you. And yan, good luck sa presentation na.